Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang inilabas na nga po ng Phoenix Suns ang kanilang pinakabagong lineup sa darating na season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagsalita na nga daw po si D'Angelo Russell sa mga lumabas na trade niya ngayong offseason. Isa nga po mga katrop sa mga pinakatumatak na koponan sa ginanap na media day ngayong araw ay ang Phoenix Suns na ipinakita na nga po sa wakas ang kanilang starting five na kinabibilangan ni Tyus Jones, Bradley Beal, Devin Booker, Kevin Durant at si Jusuf Nurkic na official na nga po nagsama-sama sa unang pagkakataon. Yes, hindi nga po kagaya last year ay magkakaroon na nga po ang Suns ng isang legit na point guard na siyang magiging starter nga po nila sa darating na season. Ang magiging problema lamang nga po dito ay ang nakita ng mga N B A analyst na mas lumiit nga na po ang kanilang starting five sa pag-angat nga po ni Bradley Beal sa small forward. Pero kahit na ganon ay babawiin na rin naman nga na po nila ito sa kanilang bench since inaasahan nga po na mas makakatulong na sa kanilang team ang kanilang mga dating players na sina Grayson Allen, Royce O'Neale, Damion Lee, Josh Okogie, Bol Bol at ang kanilang mga bagong players na sina Mason Plumlee at Monte Morris. Sinigurado rin naman nga po ng team owner ng Suns na mas maayos ang bawat detalye sa gagawing kampanya ng kanilang team next season sa pagkakaroon nga po nila ng bagong head coach na si Mike Budenholzer na meron ng experience paano manalo ng kampiyonato. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsalita na nga na po si D'Angelo Russell sa mga lumabas na trade niya ngayong offseason. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, isa nga po si D'Angelo Russell sa mga manlalaro ng Lakers na nakasama sa mga sinubukan nga po nilang i-trade ngayong offseason. Mabuti na lamang at hindi nga po ito nangyari since wala nga pong mga teams ang nagka-interest sa kanyang serbisyo. Bukod rin nga po dyan, isa rin naman nga po sa mga rason bakit hindi siya na-trade ay dahil sa naging desisyon ng kanilang head coach na si J J Redick matapos nga po nitong sabihin na kailangan nga na po nila si D'Angelo Russell sa kanilang magiging kampanya. Sinabi nga po ni J J Redick sa harap ng media na nagkaroon nga na po sila ng mahaba-habang pag-uusap ni D'Angelo Russell ngayong offseason kung saan pinangako nga po niya sa kanilang starting point guard na ilalagay nga po niya ito sa isang magandang posisyon para magkaroon siya ng career year sa susunod na season. Magkakaroon nga na po si D'Angelo Russell ng major role sa kanilang magiging kampanya, kaya pinupursige na nga na po niya ito na palakasin pang lalo ang kanilang depensa sa perimeter at maging sa ilalim ng basket. Maliban na rin nga po dyan ay bibigyan rin naman nga daw po niya si D'Lo ng green light para dagdagan ang mga ginagawa nga po nitong three-point attempts sa kanilang mga laban. Kaya isang malaking oportunidad na nga po ito para maipakita kung gaano kalaki ang kanyang inimprove bilang isang player.
Mismong si D'Angelo Russell na rin naman nga po mga katrops ang nagsabi na wala nga na po siyang pakialam sa mga nagsilabasang trade sa kanya, gayong kahit anuman nga po ang kanyang gagawin ay lalabas at lalabas pa rin nga po ito. Isa pa, mas masaya na rin naman nga po siya ngayon sa trato sa kanya ng kanilang bagong head coach si J J Redick, kaya malaki nga po ang posibilidad na maipakita nga po nito ang kanyang tunay na potensyal bilang isang player.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.